Hello! Magandang umaga muli mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Hello, good morning! So yung pag-uusapan natin ngayon muli na topic ay uh, itong balita ng Nightline News ng S M N I sa Facebook ay itong Marcos Junior Administration hindi umano naibigay sa mga Pilipino ang karapatang pantao, which is correct. Una na dyan mga lalabs, mga bayots, ang kanyang pangako na magkaroon ng twenty pesos na kilo ng bigas nung panahon ng eleksyon. O ano pa yung iba, isa-ibang uh, pinangako ni Bongbong Marcos. Kaya uh, naingganyo niya si Inday Sara na magiging vice presidente niya. Continuity. Lahat ng mga infra, uh, infrastructure project ni Pangulong Duterte noon ay itutuloy niya. Peace and order. Droga. O kung ano-ano pa. O anong nangyari? Kabaliktaran mga lalabs, mga bayot. So panoorin po natin itong uh, balita at magbigay tayo ng komento, reaksyon mga lalabs, mga vayots.
Walang kagutuman, pagbibigay ng maayos na kalusugan at kalidad na edukasyon. Ilan lamang ito sa mga pangunahing karapatan ng mga Pilipino na dapat tinutugunan ng gobyerno. Tuwing eleksyon ay iniluluklok natin sa pwesto ang mga politiko na nangangakong ibibigay ang mga karapatan ng sambayanan at mga serbisyo ng pamahalaan para sa ikabubuti ng mamamayan.
Ayan na. <laughs>
Sama-sama tayong babangon muli.
Ngunit sa panahon ngayon ng Marcos administration, natupad kaya ang pangako nito noong nagdaang eleksyon?
Wala. Sama-sama din tayo ngayon, mga mahihirap, na bumaon or mas babaon pang muli kasi ang bumangon sa administrasyon ni Ngiwe, bangag na Bongbong Marcos, ay yung mga kapwa niyang oligarko na may negosyo sa Pilipinas at yung mga drug lords, mga gambling lords, mga tawag dito, uh, smug, yung mga nagbibinegosyo ng smuggling, <laughs> yung mga profit, profiters, mga hoarders, yun yung yumaman ngayon. Tayo, mga Pilipino, na pinangakuan niya, wala. Waldas ngayon ng waldas si Bongbong Marcos sa kaban ng bayan, party here, party there. Kung magpa-party si Bongbong Marcos, mga isa dalawang araw lang, paparty na naman si Liza. Kagaya nung nangyayari nung nakaraan. Di po ba? Nagpa-party si Bongbong Marcos sa Malacanang, pampasko kunwari, gamit ang mga kabataan.
Para bumango si Bongbong Marcos yung kanyang mabahot, mabantot at amoy burak na record. Gamit mga bata, hindi naman yun botante. <laughs> Mga magulang noon, tingin nyo, boboto yung kay B B M? Hindi. Yun. Magkano winaldas ni B B M doon? Si Liza Marcos, nagpa-concert kasama ang kanyang biyanan na si Imelda Marcos, na pareho silang mga walang kwenta, mga sugapa sa pira sa nakabangan ng bayan. Samantalang andun, oh, yung Mount Kanlaon na dapat tulungan ng gobyerno. Paglaanan ng millions of pesos yung mga apektado doon ng mga kababayan. Wala. Walang uh, meeting si Bongbong Marcos kung paano nila solusyonan yung nangyari doon sa pagsabog ni Kanlaon sa Negros. Parte. Oh, ito pa, panoorin, patuloy tayo.
Sa isang forum, iniisa-isa ni na Jeffrey K. Eric Celis, dating kadre ng C P P N P A N D F, geopolitical analyst na si Professor Herman Camentong Laurel at Vice President for International Affairs, Asian Century Philippines Strategic Studies na si Ado Paglinawan ang pagsasawalang bahala ng Marcos administration sa kasalukuyang lagay ng mga Pilipino. Para kay Professor Laurel, nilabag ng administrasyon ni Bongbong Marcos ang karapatan ng mga Pilipino at ang nakasaad sa konstitusyon sa pamamagitan ng pagpasok ng base militar ng mga Amerikano dito sa Pilipinas.
These U S military installations plus countless unregistered support facilities all violate the nineteen eighty-seven Philippine Constitution, Article eighteen, Section twenty-five, prohibiting foreign military bases and troops in the country.
Anya, walang mapapala ang Pilipinas sa pakikipag-alyansa sa Amerika dahil base sa kasaysayan, ang U S ang pasimuno sa lahat ng kaguluhan sa buong mundo.
The U S has been integral.
Eh, alam natin yun at alam naman yun ni Bongbong Marcos. Pero ano ba ang layunin ni Bongbong Marcos kung bakit siya bumalintong sa kanyang foreign policy na kanyang mga pinagsasabi noong panahon ng kampanya na si Sass Rogando Sasot pala ang may bigay <laughs> noon? Eh, nang dahil sa kanilang kaso na meron pa hanggang twenty thirty-one yata yon. Oh, may kaso pa sila doon sa U S. Tapos, yung mga nakaw na yaman ng kanyang tatay na ando nakaimbak sa ibang bansa, sa U S at iba't ibang panig pa ng mundo, nais ni Bongbong Marcos kunin. Kaya nakipagsabuatan siya sa administrasyon ni Joe Biden dahil pinangakuan siguro <laughs> siya ng, ni Joe Biden na ibigay namin yung uh, kayamanan ng tatay mo ditong nakatago at uh, papa i-delete namin or abs- maabsuelto ka sa kaso ninyo dito. Basta bigyan nyo kami ng uh, base militar sa Pilipinas at ipasok ang aming mga kagamitang pandigma doon. O yan.
Kung si Bongbong Marcos nambudol sa mga botante nung panahon election twenty twenty-two, siya naman ay nagpabudol sa presidente ng Kano. <laughs>
To two hundred forty-eight armed conflicts in one hundred fifty-three regions of the world from World War Two to two thousand one. We're not yet counting the past two decades of wars, Libya, Afghanistan, and so on. This is from the book of William Blum. Dozens more have been added to the U S wars since then, and millions have been killed in these wars, while hundreds of thousands more in terrorist wars backed by the U S.
Kaugnay nito, sinabi naman ni Ado Paglinawan na wala sa prioridad ni Marcos Junior na umangat ang buhay ng mga Pilipino dahil base sa survey, iniuna nito ang depensa ng bansa na wala naman umanong banta.
Correct.
Where did Bongbong Marcos devote his priority? Bongbong Marcos prioritized on defending the integrity of the Philippine territory against foreigners, which the Filipino people designated only as five percent, and preparing to face any kind of terrorism.
Akap, ayuda.
These two are military matters, and this preparation constitutes only two percent of the most urgent national concern. Bongbong Marcos, therefore, is representing only two to five percent of the people's most urgent concern.
Nababahala naman si Ka Eric sa ginagawang alyansa ng Marcos administration sa mga makakaliwang grupo na nasa Kongreso.
Ito po ang nakakabahala sa ngayon. There is an existing tactical opportunistic alliance sa pagitan ng Romualdez Marcos faction at ng Communist Party of the Philippines, lalo na po ang kanilang urban operatives.
Binigyang diin ni Ka Eric na itong lahat ay ginagawa ng administrasyon ni Marcos para umano sa kanilang mga sariling interes at upang manatili sa pwesto.
Naman.
Ang mga bulok at baluktot na prioridad ng gobyernong Marcos. Hindi po kabuhayan, hindi po karapatan at kagalingan ng mamamayang Pilipino ang kanilang inuuna, kung hindi ang kanilang pangpolitika at negosyo na interes at ang makipot at makitid na interes ng pamilya Marcos kasama ang mga Romualdez na na manatili sa poder, kontrolin ang resources ng gobyerno.
Kaya ang resulta, lugmok sa kahirapan ng mga Pilipino at bumalik ang mga adik at kriminal sa lansangan.
It was no surprise that last October, the Social Weather Station polled fifty-nine percent of Filipino families, or sixteen point three million people, rated themselves as poor. This is the highest percentage of self-rated poor families since June two thousand eight.
Mm.
Panahon pa ho ni Gloria Macapagal Arroyo. Subsequently, street crimes and drug-related offenders have also returned.
Matatandaan na maliban kina Ka Eric, Ka Ado at Ka Mentong,
Mm. Eh, bumalik nga tayo sa golden age, di ba? Sabi ni Sangkay Jan Jan. <laughs> Kasi daw nung panahon ni Marcos Senior, golden age. <laughs> Ang Pilipinas. So, pag manalo si Bongbong Marcos, another golden age na naman ulit. O, yun na nga eh. Piso na lang nga eh. Magsaisinta na yung, yung dolyar or uh, dalawang piso. <laughs> Ang one dollar ay uh, sixty pesos. O, ayun. Golden age, golden na golden, mga lalabs, mga bayots. <laughs> Naku po. Mali natin. Ako inaamin ko na nagkakamali talaga ako. At marami din namang nagsisisi. Pero matuto tayo. So ano ba mga lalabs, mga bayots, ang solusyon dito?
libo-libong Pilipino
Hmm.
na rin ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa kasalukuyang administrasyon dahil hindi lang baon sa kahirapan ang marami sa ating mga kababayan na wala na rin sila ng karapatan na kagagawan mismo ng pamahalaan.
Baon pa sa utang.
Para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal, Almar Forzuelo, S.
Hmm. Ano ba ang solusyon nito mga lalabs, mga bayots? People power. Kayong mga nasa Pilipinas, huwag na kayong magdalawang isip. Sumama na kayo doon sa mga tao na nagwiwilga. Patalsikin si Bangag, yun lang naman ang solusyon dyan eh. Dahil wala silang plano na ayusin ang bansang Pilipinas. Ang kanila lang plano, gusto nilang manatili dyan, magiging kagaya ng kanyang ama, na ma-, na, uh, duduminahin o magiging hari at reyna, gagawing monarkiya ang Pilipinas, gagawing mahirap, o mas lalong mahirap pa yung mga tao, yung mga Pilipino, at sila ay napakayaman. At tingnan ninyo yung nangyari dyan ngayon sa diktador na si Bashar Assad ng Syria. Anong nangyari? Ang dami niyang pinatay sa loob ng kanyang ama. Uh, sixty-one years umupo bilang diktador ng Syria ang kanyang ama na si Faiz at uh, si Bashar uh, Assad. O, anong nangyari? Ang daming mga kababayan niyang pinatay niya, pinagsusunog. O. Ah, samantala, yung mga kababayan ng mga Syriano, nagkanda hirap, gutom, abroad kahit saan na lang din, kagaya sa atin, para mabuhay. Kapag pro-Assad ka, ah, Mag maganda ang buhay mo doon. Pero kapag anti-Assad ka, sinusunog ka pala doon ng buhay. Oh, ang uh, samantalang uh, nang, nanlilimahid sa hirap ang kanyang mga kababayan doon sa Syria, siya pala ay nagkaroon ng mansyon or palasyo na nagkakahalaga ng one billion dollars. At ang mga luxuries ng mga sasakyan, ano sa balita. At uh, iniwan nila yon. Ang daming priso na nakalaya. Masaya. At natuklasan sa kanyang uh, palasyo ni Bashar Assad na ang daming mga bata, matanda doon pinagpapatay, ginilitan ng liig at uh, mga sinusunog pa ang mga katawan. Diktador. So ganyan din ang gagawin ni Marcos Junior, ni Liza at ni Martin Romualdez kapag hindi mapatalsik si Bongbong Marcos. Hindi malayo dahil ngayon pa nga lang, oh, waldas ng waldas nga si Bongbong Marcos sa kaban ng bayan na kahit alam niyang naghihirap ang mga Pilipino under sa kanyang administrasyon, na walang, maraming walang trabaho, tumaas ang bilang ng mga taong mahihirap at nagugutom, minsan na lang kumakain, hindi pa masustansya. And siya ay parte dito, parte doon, at walang pakialam sa mga kababayang nasalanta ng bagyo, baha, bulkan na pumutok. Wala siyang pakialam. Ininsulto pa nga, di ba, yung mga taga Batangas at sa taga, taga Bicol ba yun? Binigyan na isang kilong pako, tatlong kahoy, dalawang yero at dalawang uh, plywood, paggawa ng bahay. Kung ako yun, baka hinambalos ko yun sa pagmumukha niya. Sabihin ko talaga na ikaw kaya try mo maggawa ng bahay at doon ka tumirang yawa ka. Ganyan si Bongbong Marcos na binoto natin. Ganyan niya tayo, tinrato. Pagkatapos natin siya bigyan ng pagkakataon na makabalik sa gobyerno, mamuno. Walang hiya. Sana mamatay na yan.